Ang linis ng daanan natin mga idol. Hmm. Ayan na, ayan na. Ganas.
Oh, mayat.
Oh, narigat, narigat, narigat.
Lima, eh, bumala.
Kaya, kaya.
Hmm.
<laughs>
Kata, ada nagna pa, lugan.
Mm-hmm.
<laughs>
Yun, kumusta mga idol? Ngayong araw pupunta tayo mangisda kasama si Kuya Gay Lusak. Ayan. Nagka-drive.
Ah, nandiyan si J B.
Si Pare Joseph, si Pare Crispin, si Bunso, saka si J B. Ang daming bunga mga idol. Bayabas. Mm. Los Baños.
Los Baños, mga idol, oh.
You know. Mm.
Inalatatan system.
Mm.
Bikin nanda sila.
Kinain ng bird. Dito tayo dadaan sa dating daanan mga idol.
Ang dati.
Dating masukal pero ngayon mais na yung nasa paligid. Kahit dyan oh.
Dating daan.
Ito na yung dinadaanan natin.
Pinungahan niya na yung nagdadakla din ay. Tigid. Hmm.
Grakli bunga na.
Lalaki.
Ang lalaki ng bunga. Yan, medyo malinis yung dadaanan natin mga idol oh. Walang kadamo-damo.
<laughs>
Pero ang bayabas ang dami oh.
Oo nga.
Mm.
Opo, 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 opo.
Oo, oo.
Hindi tayo mahilig.
Ang dami. Puro nasira lang.
Eh, nanangkot lang. Nanangkot.
Oh, saan na yung daanan? Yan, balay humabol pala si ading ano, Gerald. Kapatid ni Pare Joseph. Ah, ganda ng daanan natin ah. Stig.
Naglinis mo. Nasimentado ti dalan tayo. Naglinis na eh.
Oh. Ang linis ng daanan natin mga idol. Dating magandang daan to kaya lang wala nang dumadaan dito mga idol kasi yung mga taga-kabilang baryo hindi na dito dumadaan. Saka malapit na yung ilog.
Meron na kasi yung
Oh, simula nung meron na yung tulay doon. Hey! Dito na raw tayo bababa mga idol. Feeling ko, ano to, buwis buhay.
dapat pa mo ba?
Ang kalabas sa kita oh.
Yun eh. Hindi lang.
Lamos sa kita.
Ako.
Lamos ang susay.
Ato yun, ayun.
Hindi, mamburu-buru mo tom.
Dito tayo pepesto mga idol. Talon-talon. Mm.
Op, op, Nick. Ramding ay. Op.
Jump.
Meron, nahulog.
Jump.
Kilit, ano hindi nahulog?
Mm. Mm.
Kilit, hindi nahulog.
Yun. Oh.
Yun.
Ano tayo?
Nice one. Ganda ng daanan namin mga idol, oh. Hmm?
Katakot.
Nakaka-challenge talaga. Isang kamali. Uy, putik. Putik lang. Oh. Tanggalin natin ang tsinelas. Ayan na, ayan na.
Babaw! Pakarusmus na lang, babaw kaya.
Kaya.
Kinalas mo lang ha.
Kaya yan. <laughs>
Eh, babog kaya din eh.
Basa.
Hindi pa survive.
Oh. Baterya pala.
Wah, tatapaw, tagbuhit pa lang din eh.
Muntik na. Malalim kasi yan mga idol. Pupunta ako sa taas, doon ako tatawid. Yes. Aakyat tayo dito mga idol. Ah. Yan oh. Doon tayo eh. Doon mababaw. Di tayo pwedeng lumangoy mga idol kasi pinupulikat tayo. Ay, nagka-cramps. Ay! Ay, wala tang daanan mga idol. Delikado. Oh, kung saan saan na tayo duman mga idol. Yan, buti may nagturo dito pala yung daan. Ay, yung mga aso kanina. Ang lalaki. <laughs> Dito tayo. Yun, sakto. Dito pala yun. Dito tayo tatawid mga idol. Wala, hingal na hingal na ako. Ay, ang init. Yan. Lakad sa napakainit na batuhan mga idol. Yan na sila. Ay, sas. Yung isang net mga idol, inabang dun sa baba. Tapos may mga sumusunod naman dito sa hinihila. Hila-hila, ano. Paa sa kakamay. Si Crispin, nilatag yung triple net sa gitna. Yung isa, si Kuya Gaylosak na sa baba, inabang yung isang net. Yung apat. Yan. Um, tinitignan yung sabit at kung may sumabit na isda. Iligpit na yung isang net mga idol, yung nasa gitna kanina, yung triple net. So tignan natin kung may nahuli. Yan, hinihila ni Pare Crispin.
Tirapid.
Gurlet. Oh!
Ay, baby bugok.
Nay!
Nabutabon.
<laughs> Hulog pa.
Nahulog yung butete.
Oh. Yan mga idol, tilapia. You know.
Oh.
Karpa na maliit mga idol.
Yan oh.
Yan.
Try, ito pa likod na, likod.
Oh, kanduli, kanduli.
Sa kabila. Tilapia.
Kanduli.
Kanduli. You know, nakakatakot yan.
Meron pa dito, kanduli oh.
You know.
Oh, yun, yun, kanduli pa oh.
Oh, kanduli pa.
May talakitok.
Eh, talaki, talakitok, you know.
Saan na yung talakitok? Ayan.
Ito, ito, ito. You know.
Kinan, ayo.
Ah, talakitok.
Yee. Swerte, swerte. Pwede na yan.
Tingnan na mapalusot. Ah. Yan oh.
Yan.
Yung.
Delikado yan pag nasiko ko yan.
Yan oh.
Ito. Mm. Masawda na. Pino.
Kama kami ko ado.
No?
Hmm, tama na
Ora din eh.
Hmm,
Mumukha ta bro. Masurutan na.
Kalbong lista ako.
Lobat samot yan.
Yan.
Nat.
May, mahirap tanggalin mga idol. Mahirap tanggalin yung mga isda.
Kalugsoto ka mo.
Kalikat okay na na.
Lumusot-lusot.
Ito kamagam guys.
Ang kata kaya dakala tayo.
Buwak man.
Baik. Ate ko mati na pagkatalikod niya. Sumarsaro no kuma.
Kaya na na.
Ini, ini. Sum.
Nagalamit ini. Antay.
Ingat.
eh,
Nagdadalin ba nagbasig lang.
oh,
Basigan lang ako.
uh, uh.
Nay!
Hindi, dyan, dyan, nangisit, nangisit na. Nangisit na, na. Dakala na yung mulad. Nangisit. Diyan nangisit na.
Yo.
Pagkabali na.
Ano?
Pwede laban.
Bali, dakala yun nangisit.
Naisip ako.
Ano?
Ah, nangisit ito.
Sini.
Kulay black.
Nangisit.
Oh, saya. Yo, tata ni.
Tara, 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 nih, nih, di muara ini, ini bekap. Han.
Ya.
Da, da.
Di pa ni.
Dapay, dapay, dapay nangisit na. Ju. Tada nih.
Ito yun.
Yo, jay ni.
<laughs> Okay, ayam.
Uh.
Hmm.
Ni ay.
Uh.
Eh.
Eh. Nih, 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 subli. Nih, daw nih.
Ni nagkatupa. Mm.
Eh, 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 Yo, dia di na nih, dito na.
Eh. Naingataw.
Yun.
Naingataw.
Ni.
Dili, dili.
Na.
Ito yun.
Ini. Ini kita. Ini na. Nakikita ko.
Re, re, subli.
Ay mga idol oh.
Wala ka lagi ng ngisi.
Yan na siya. Yan na siya.
Oh.
Oh.
Pagkara siya. Ah, gado na.
Yeah, yeah.
Awanin.
Oh. Iya. Gano?
Yan.
Kapino.
Ha?
Oy, batit, batit, batit.
Nanilaw.
Ano lagi ngisi? Ano lagi?
Na? Ni. Hindi mo tulungan ni Kon ni. Kikit. Ano ba yun? Pangpulutan.
<laughs>
Ni. Ni, ni, ni. Ito serbi na nga ado nga episode. Rumor. Rumor.
Tanpluts.
Oh, gusto namin.
Panood.
Sana all.
Gana all.
Maraming tilapia dun sa part na yun ah.
Mabay kita ni, bigat to ara. Mabay ka na.
You know.
Bali bigat ara, mali ko eh.
Yun.
Igit na.
Diyan tayo baba.
Ginagawa ko rin ko rin kita ko kami ako.
Ito na lahat ng nahuli natin. Yan. Lilipat kami ng pwesto mga idol. Sabi ni Pid Crispin, puro anak daw to, puro mga anak. Yung mga nanay, yung mga nanay nandito. <laughs>
Nine
Oh, di ba? Sinlaki ng tsinelas yung mga nanay. <laughs> Ito naman yung pangalawang lalatagan natin mga idol. Yan. So hinila na ni Kuya Gay Lusak, tapos ni Pamangkin doon. Sana meron tayong huli dito. Kunti pa lang yung huli natin mga idol. Silap. Ni, nagpatak pa lang mga. Silap guys. Silap-silap yan oh. Huli ni. Jay, halan.
Op, nay, nay. Wala eh.
Oh, labag.
Ang dami, yun oh.
Ninging nato na.
Huli.
Mga lalaki to ano. Wah.
Ah, purong.
Tadi utos.
Ay, usuos. Usuos mga idol oh. Yung mga flyer na ano, isda. Yan.
Mulang.
Yun oh, panduli. Dalawa, dalawa. Una.
Eh, nagawa. Tumay sa tumay
Yung isa, yung isa. You know. Huli.
Hindi aja isa pa ban. Warren nito oy.
Nay, hindi kaya. Andun yung isa. Malaki-laki pa naman. You know. Hahay. Muntik nang umabot.
Para kinela sa purawa tayo sa mucho na.
<laughs> Kabil ba yun?
Ang medyo mo.
Kitu. <laughs> Senelat.
Oh, gabi ta tiltiliwang ka karo eh.
Hmm, jay. Ya, ya. Jay, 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 jay. Napaspas, napaspas. Da tilapia na. You know, boom.
Barang mapuno ate anak-anak nga ako, pisnet.
Hahay. May dagdag pang pulutan.
Wala ka na wala ang tila gusto na binata na eh.
Oo.
Napasok.
Yan.
Tayo tuloy ulitan.
Na. Kaya di ko makuan ayusan di baboy.
Ang baba ng lipad ng lawin mga idol oh. Oh, pupunta na dito yan. Oh.
Agila.
You know, oh.
Agila ng Cagayan.
Agila. <laughs> Oh, di ba? Ooh. Saan ka na? You know. Huli. Yeah. Yo, tinodas na ni Kuya Gaylusak. Silap. You know.
Hmm, subali ta.
Balay. Iba daw to, iba daw.
Silap natin tatataktin mo.
Dito na lang.
Sino nakawala niya? Hindi talaga batog mo. Nagkasaka.
Hmm, dinaguyod. Sila dinaguyod. Awan. Huli ulit. Ni? <laughs> Lumipat sa tapat natin mga idol.
Hmm?
Huli ka na.
Isda.
Ni? Bup, jay.
Ito ko tayo gumanap. Ako doon natukman na. Alilawan tayo makin warranty tiwana.
<laughs> Bule.
Sige pa ito bangkag tig kapakat.
Na pa o awan sigurado na yun.
Yan ah. Ba nang tumakas boy?
Ini yung tamang mo.
Ito ka tumbo. Pa mo rin pen.
Uy, ito barda. Yun ta.
Oh, diba?
Limang pirasa.
Pang ano na rin to? Pang pulots ulit.
Pulot sa na
Pangalawang bote.
Kirabe, ang mukha ko ng be, damang.
Hmm. Madami-dami na. Okay, ito yung huli sa isang mabilisang latag mga idol. <laughs> Joke lang ito. Yan, mabilis lang yun. So yung talong mga idol, hiningi lang. Hiningi kay Kuya Bong. Meron din hiningi si Kuya Gaylusak kay Uncle Temyong. So hinihingi lang yung talong dito mga idol. Saka magkano isang kilo? twenty ata, twenty-five. Bentahan ngayon dito sa amin. So karga na natin bago tayo mag-isang latag.
Ang kinalas ta?
Awan.
Ni, ang rin kinalas niya.
Yung Gerald.
Oo, doon na. Lada tayo na doon chinelas? Chinelas?
Yan. Saka natin isaw-saw para matanggal yung buhangin. Madami-dami na to.
Um.
Katapos ng huling latag mga idol. Yan. Tapos na kami mangisda. Ito lahat yung nahuli sa isang latag lang oh. Yung pinakahuli.
Oh, marami yung kanduli.
Maraming kanduli to. Dadagdag na natin. Kala ko kasi dito kami popondo mga idol. Dun pala sa kabila. Naiwan yung cam dito.
Yun.
Magpagod tayo konti. Yan. May kanduli.
Oh.
Yata.
Oh.
Ayan.
Eh, baterya ko. Baterya na aja nih.
Baterya di camera.
Kamera.
Ay, kamera.
Anim.
Saya aja lagi dong.
Dito.
Ikaw din. Nakita ko may garden ka.
Ni kadaratan to yun.
Lipatan lang yun.
Okay lang.
Ang tinuna.
Eh.
Bye bro.
Para pagbalunan tayo ka.
Ang nalay. Mas ka lang rin ito, ito, ito mo.
Uwi na kami. Diyan na sila, dadaan sila Kuya Gilo sa Kid Crispin, si Bro Joseph. So ito yung parte ko mga idol. Yun yung parte ni Bunso. Yan, si J B nauna na. Ayun. Nag ano pa ng kalabaw, nilipat niya yung kalabaw niya mga idol. So okay na rin. <laughs> Saktong nagpalamig lang din kasi napakainit talaga kanina. Next time ulit mga idol, balak nila bukas. So tignan natin kung makapag-vlog tayo. Salamat mga idol.